Yamaha YTX, laging pinupugak, sinisinok, problem solved.
Single
Ito lang, oh, tingnan yung gasolina na dinrain ko.
ito.
Bakit nagkakaroon ng tubig to? Bagong bago pa yung ano ko, bagong bago pa yung motor ko.
Gagay. Lotus.
Yes, baby. 800 pa lang ang takbo ng tingnan mo. Ewan ko kikita sa video. Ayan, oh.
No.
Ayan, oh. Ayan yung ano, tubig, oh. Sa ilalim, oh. Oh. Ayan, oh, tubig yan, oh. Kaya pala laging pinupugak. Kailangan pa laging painitin ng matagal para mawala yung sinok niya, yung pugak niya.
No.
Parang namamatay. Ngayon, testing natin, start. One click na yan kahit malamig pa yan. Kagabi ko to din rin eh. Ngayon, try natin yan. Ito guys yung ating YTX. Ito, ang takbo pa lang yan. Bagong-bago pa lang. Ay, kala ko 800. Nasa 1,000 na pala ang takbo. Lagi kada start ko yan. Naka-tricycle pa yan guys, oh. Tataka ako paano siya pinasok ng tubig. Ginawa ko ito. Ito nakalabas pa, oh. Binuksan ko lang dyan. Dinrain ko lang. Ayun. Ngayon, unang start to sa umaga. Itatry natin kung pupugak-pugak pa. Ayan natin. Lagi sinisinok to dati. Okay. Naka-secret eh. May secret. Hindi mapapaandar. Pag hindi na-switch. Okay, game. Okay. One start. Dapat pag nirev ko yan, sisinukin, mamamatay. Hindi na. Hindi na siya. Tuloy-tuloy na yung takbo niya. Hindi na siya sinisinok, oh. Okay na guys. Yun lang pala ang problema. Pambihira yan. Paano pinasok ng tubig yun? Nakakapagtaka. Naka-tricycle to, may bubong. Pwede siya dito. Pwede siya pasukin dito siguro pag nagkakarwash ako. Pag hinuhugasan ko siguro, baka pinapasok dito sa susian. Or pwede naman sa pinaggagasolinahan, baka nagkaroon ng tubig. Halos 1 month o magto 2 months ko nang iniinda yan. Laging papalamigin, laging pag malamig, sinisinok. Ngayon, pag uminit siya, nawawala siya, nagtutuloy-tuloy na yung andar. Kailangan ko pa siyang i-choke pag mananakbo. Ngayon, di na. Oh?
Hindi na siya sinisinok. Wala lang pala ang problema. Grabe yung issue ng YTX. Kala ko napakalaking problema. Ayan guys, nasolusyonan yun lang pala. Thank you. Grabe na. Tricycle.